FBT 90-10, 10 side, gagawin nating apat na nap. Tanggalin natin to, reading nga natin. Nakakuha tayo ng 20.13. NAP 4. Hello, welcome back sa ating panibagong vlog, panibagong tutorial naman. So, in this video, yeah. <laughs> Apat na nap. Pag sinabing apat na nap, ilang client? 32. Tama ba? 8, 16, 24, 32. So, 32 clients in just one FBT. Pero ang napakalupit nun is hindi natin kukunin sa malaking value. Kunyari, gaya nito. Gaya nito, 90-10. Iyon ko kung kita. 90-10. Hindi natin kukunin itong apat na nap dyan sa 90. Mismo, dyan natin kukunin sa 10. Parang ang ano, no? Parang <laughs> imposible. Mahirap yan, sir. Imposible. Kasi ang 10 side ay isang nap lang talaga. Designed for one nap only. Ma 1 by 8 man yan, ma 1 by 16, isang nap lang talaga. At ngayon, susubukan natin. Ipapakita ko sa inyo, sasabihin ko, i-reveal ko sa inyo ang pinakamalupitang setup ng FBT. Pwede sa LCP, pwede rin sa FBT. Pero magiging hybrid from LCP, kung gusto nyo ng apat na nap, maglalagay kayo ng malupitang sekreto. Kumbaga, kung sa ulam, lalagyan nyo ng napakaraming magic sarap para talaga sumarap. Ito sa atin, i-reveal ko sa inyo, FBT 90-10, 10 side, gagawin nating apat na NAP. Paano? So yan ang antabayan ninyo. Yung unang video na nakita ninyo is from mother NAP to child NAP. From child NAP, nagawa uli ng isa pang panibagong child NAP. So magiging dalawang child NAP. Itong atin, magiging apat na child NAP sa isang FBT only. Ang napakalupit nito is dyan natin kukunin sa 10 side para tuloy-tuloy ang ating 90 papuntang 85-15, 80-20, 75-25, 70-30, tapos 60-40 hanggang 50-50. So, di ba? Ang daming NAP, no? In one FBT, makakagawa ka ng apat na NAP. Paano ba yan? So, sige. Bago tayo pupunta sa malupitang tutorial, shout out muna natin yung ating mga malulupit na taga-subaybay. Pinakauna, si Tahanang Pisunet 7997. Shout out sa iyo, sir. OLT config, sir, para yung ibang magpapabayad, impas sila. Hehe, nice bossing, na-share mo yan, but maraming nag-aabang sa OLT config. Sana ma-shout out mo ako, sir. Shout out kay Sir Tahanang Pisunet 7997. So, grabe no? Ang lupit no? So, maraming nag-aabang sa ating mga videos. Alright? So, meron siyang sinabi dito na magre-request siya ng OLT config. So, try natin. Kasi may magpapadala, may mag-sponsor sa atin, first time ever mag-sponsor na magpapadala siya ng OLT na 1 PON GPON. Mamaya ko na lang i-reveal pag dumating na. Okay? Alright, so tuloy tayo, no? So, una nyong gagawin pa rin mula doon sa PON module ng inyong OLT. Alam naman natin na nandun yung ating OLT sa ating server rack. Una nyong gagawin, mag-reading talaga kayo sa inyong patch cord mula doon sa PON module. Okay, readingan natin. Ayan, nakakuha tayo ng 8.15. Masilaw ata. 8.15, 8.13. So, pag nakakuha na kayo ng reading, you're good to go na. So, una natin gagawin sa FBT deployment, alam naman natin from PON module going down to FBT, first FBT is 90-10. Ayan, kitang-kita 90-10 talaga. No? So, wag niyo nang pansin yung aking kuko. 90-10. Nakasanayan talaga ng lahat. Yung 90-10, yung 90, yun yung principle ng FBT, yan yung continuity main line. Tapos itong 10, yan yung NAP.
One NAP only. But this time, gagawin nating apat na NAP. Ito yon, hinanda ko. So wala nang kuan, intro-intro. Diretso na. Saksak nyo na sa input ng inyong 9010. Ang pagsaksak sa mga beginners, sa mga nag-uumpisa, dapat hindi lang ganyan. Dapat itong puti na line, may video na ako about dito sa nakita. Yung puti na line, mababaon yan. So dapat tutunog, ganyan. Tik! Ganyan. So tapos, kuha kayo ng patch cord to make sure na may reading itong ating mga ports. So mag-una tayo sa ating 10 side. Ano, 90-10. Sa 90 tayo. So gaya din dito, yan yung guhit na puti na yan. Kaya merong guhit na yan kasi para sure ball na maganda yung reading, walang palpak. Tutunog din yan. Yan, kahit patch cord. So mag-reading tayo, 90 side to ha. So nakakuha tayo ng 6.78. Okay, di ba? Ang laking reading. Hindi tayo, huwag niyong pansinin yan, hindi tayo magfo-focus dyan. Continuity yan, papuntang mga main line, main line, main line, main line, so on and so forth hanggang 50-50. So dito tayo mag-focus sa ating 10 side kasi dito natin lalagyan ng hybrid apat na NAP na 1x8. At itry din natin 1x16. So ayan, reading tayo sa ating 10 side. So siguro nasa mga 2, negative 2. Tingnan natin. So negative 2.34 yung 10 side ng ating FBT. Okay? So dire-diretso na. Kuha tayo ng negative 2. So dito na mangyayari yung sinasabi ko. Magkuha kayo ng patch cord. Kung nakanap man kayo, ay magiging LCP nyo to. Pero FBT setup, magiging LCP na NAP nyo to. So dalawa yung magiging NAP. Yung LCP na NAP at yung client NAP. Okay? Yung LCP na NAP in FBT setup, kasi meron tong kasama. Yung 90-10 merong kasama. Malalaman nyo yan mamaya. Mamayang konti lang. Sa isang NAP, di ba ang isang NAP box, dalawang splitter lang ang kaya. So isang FBT at isang, ito na, 1x4 normal. Ayan o, 1x4 normal. Yung unang video natin, yung mga unang vlog natin, 1x2 normal. Ito, 1x4 normal. So bakit may ganito? I-explain ko lang. Kaya may ganito kasi dito dadaan yung mga ating client NAP. Okay? Yung tinatawag nating child NAP. So ito yung magiging mother NAP natin, 1x4. At manganganak siya ng apat na NAP. Hindi lang isang NAP, dalawang NAP, apat na NAP. Okay? So paano? Ilalagay nyo to sa NAP box. Ganyan. Magkaganyan sila, no? Ilalim pala itong FBT.
Ganyan ang hitsura. Nakalagay ito sa NAP box. Ayan, may mga hinges naman yan dyan. May lock hinge. So yan, gaganyan ang itsura. Kukuha kayo ng patch cord. Ganito ang mangyayari. Kuha kayo ng patch cord. Isaksak nyo sa 10 side. Kasi itong 90 side, continuity ito eh. Yung sinabi ko kanina. Saksak nyo sa 10 side. Tapos, take note ha. Makinig mabuti. Sa 10 side nyo isaksak itong, may reading na to, negative 2. Tapos, saksak nyo yung kabila sa green ng 1/4. 2, 1. Okay? So, sana maintindihan. Binitbit ko talaga to para makita nyo ng maigi. So, ang mangyayari nito, may reading na tong apat. I-readingan natin kung magkano yung makuha natin. So, from negative 2 plus 11, siguro nasa mga, ano, hindi siya 11, 8. Negative 2 plus 8 kasi ang splitting loss nitong 1/4, splitting ratio, loss ratio is negative 8. Readingan natin. So, dapat ang reading natin negative 20, 10 or negative 11. Port 1. Tingnan nyo naman ang reading. Negative 9.81. Port 1 ng 1/4. Ibig sabihin, NAP 1 na to. Papuntang NAP 1. Pero hindi pa itong reading na to kasi mag-a-add pa ng negative 11 sa 1/8. Okay, so port 2, 9.72. Okay. Port 3, 9.63. Port 4, 10.19. Okay, 10.5. So, ganyan, 10. Sabihin na lang natin 10. At ngayon, saksakan nyo ng 1/8 na cassette splitter for client NAP. Okay? So, ang reading nito ay magiging, ilagay muna natin to sa baba. Iwan ko kung kita, sana kita. Yan, kita. So, yan yung FBT natin na 9010, tapos itong ating 1/4 na normal. Isaksak natin sa NAP 1. Siyempre, para malaman natin yung reading kung magkano yung makukuha natin. 201 pa rin, ganon, tutunog dapat. Tapos, readingan natin. Moment of truth na naman. Okay. So, magkano yung expectation ninyo? Dali. Magkano yung expectation? So, negative 9 plus negative 11, so mga negative 20. Readingan natin. Negative 20.1 8. So di ba? Ang lupit. Itong apat na NAP na to, ganyan ang reading. Symmetrical ang reading value niya. Okay, so gusto nyong malaman? O, try natin. So wala akong isa pang patch cord. Ah, ito, meron pala. Tamang-tama, meron akong tatlong patch cord. Okay, so NAP 1. Tanggalan ko lang ng ano. NAP 2. Ito. NAP 2. Wala tayong putol. Isaksak natin sa port 2 ng ating 1x4. Magkano yung makukuha nating reading? Wala tayong putol. Okay, readingan natin. NAP 2. So, 20.80. Okay, yan yung ating NAP 2. So, NAP 3. Para talaga sure ball, walang putol, mag-reading tayo. Walang cut. So, patch cord, tutunog pa rin dapat. Ilagay natin sa ating port 3 sa 1x4. Okay, tapos reading tayo. NAP 3. Nakuha tayo ng 20.53. NAP 3. Ito NAP 4. Tanggalan natin to ng mga ganyan. Tapos, salpak natin. Tutunog pa rin. NAP 4. Ilalagay natin sa 1x4 port 4. Okay. So, readingan natin. Tanggalin natin to. Readingan natin. Nakakuha tayo ng 20.13. NAP 4. Okay. Grabe, ang lupit. So, ganyan lang ang itsura. Tingnan ninyo. From 90-10, dadaan siya sa 1x4 at itong apat na NAP na to, itong apat na NAP, yan na yung ihiwalay ninyo. Ito ba yung East, West, North, North, at South. So sa isang iskina, sa isang iskina, kunyari 90-10, sa isang iskina, kung maraming bahay, maraming tao, makakagawa na kayo ng isa pang NAP dito. Tapos sa pangalawang iskina, NAP na naman, NAP na naman, NAP na naman. So ngayon ang tanong, sir, paano pag gagamit ako ng ipon na tupon o kaya porpon? Yung isang module nun ay 64 clients lang. So hindi mo naman masasabi na yung isang NAP mapupuno mo lahat. Hindi naman magbabase yun. Kung sabihin na lang natin mapuno, o di gumamit ka na naman ng panibagong OLT, latagan mo naman uli yun. O kaya gumamit ka ng 2-core. Ganun lang. So hindi natin magiging hadlang yung paano sir pag ganito, paano pag ganito, pag napuno, pag napuno. Maglatag uli papunta doon sa area at Continue na naman. So ang pinapakita ko lang naman dito is paano ma-utilize yung isang NAP, yung isang PON, yung isang FBT, yung isang port ng FBT na dadami yung NAP at dadami yung client. Ganyan lang. So kita nyo naman oh. Napakasimple. Napakasimpleng isipin pero mahirap gawin. So maraming salamat sa hindi ko na lang sasabihin yung pangalan niya at wala akong takot na i-reveal. Dati ko nang ginagawa to. Gagawa sana ako ng vlog nito at yun nga, dahil may nag ano ng concern, nag-raise ng concern, i-try natin gawin. At ito nga, nagawa na nga natin sa vlog. Pero matagal ko nang ginagawa to sa aking deployment. Yung isang PON ng FBT, yung pinakamababang value, ini-split ko ng mga pinakamataas nito is 4 lang talaga. At wala akong 1 by 1 by 16 kung meron sana. Sabihin na lang natin na 1 by 16 is 1 by 8. So nasa mga plus ka ng 4. So mga nasa negative 25 dBm. So nasa sa inyo na yon kung gusto nyo mag-take risk ng ganong reading value, negative 11, negative 25. Kasi yung 1 by 8 is negative 11 yung splitting ratio. Tapos yung 1 by 16, negative 15. Add ka lang ng 4 from 21, add ng 4, dBm is nasa mga negative 25. Nasa sa inyo na lang kung mag-take risk kayo, risk. Pero itong sa akin, malaking bagay na to, malaking tulong sa isang FBT na lower value na gawa natin ng magiging 32 clients. O, di ba? Ang laking ano no, kasi from 1 by 8 lang talaga na nakasanayan or 1 by 16 nagiging 32 clients. Yung isang FBT lower value pa. So sana nagustuhan niyo itong vlog na to at may nakukuha kayo or may natutunan kayo. Mabilis lang siyang i-set up. Ang pinakang ano ko lang talaga para ma-reach nitong value na to, itong value na ito, itong negative 20 or sabihin natin negative 21, gandahan ninyo ang inyong latag. At next video siguro, may nag-request on how to troubleshoot the main line or isang linya from PON, OLT PON, optical line terminal PON module down to magiging NAP 3, NAP 2, NAP 4. Pangit na yung reading. Hindi na passable yung reading. Paano siya i-troubleshoot? Paano gagawin from module, from OLT, optical line terminal to module, kasi ang inaano ng lahat, nire-readingan lang talaga yung NAP, hindi naman nila kinoconsider yung module, PON module. So doon tayo mag-uumpisa sa PON module hanggang sa saan yung problema para ma-reach natin yung passable value, para makuha natin uli o maibalik sa dati.
So yan lang muna for this vlog. Sana may natutunan kayo at sana may magustuhan ninyo yung ating mga videos. At maraming salamat. Thankful ako na nandyan kayo nagsusubaybay. At yan yung nagpapalakas loob sa akin na mag-tutorial, ng mag-tutorial, ng mag-tutorial kasi nandyan kayo. Thanks God sa ating mga subscribers naman. Salamat sa inyong walang sawang suporta. At tuloy-tuloy lang tayo. Masabi kong hanggang sa kaya kong mag-vlog. Yung magre-reveal tayo ng mga, kasi nakakatulong tayo eh. Nakakatulong yung hindi din naman tayo lang ang kakain ng bigas o makakahanap ng pera para sa ating pamilya. Lahat tayo. So kung mga malupitang deployment na kayo, eh, give chance naman sa mga nagsisimula, nag-uumpisa. So nandyan yung ating channel, nandyan yung ating munting channel, munting deployment, at mag-share at mag-share tayo ng mga kaalaman para sa lahat, yung mga nag-uumpisa pa lang. At ito lang yung maipapayo ko, pag kahit na tayo'y marunong na, kahit tayo ay may alam na, nandun pa rin dapat yung humility, yung pagpapakumbaba, yung humbleness ba. So nandyan pa rin yun. Huwag tayong kesyo ganito ganyan, kahit kung parang kung sino ka na. So hindi. Kung may malalaman ka, and then always step down. Step down lang talaga. Bali, put your feet on the ground. Ganun yun, yung humbleness. Humble lang kayo at dumating man kayo sa time na kayo ay may kaya na at na-deploy na, nag-harvest na lang kayo. Huwag niyong kalimutan, pasalamatan ang ating Poong Maykapal, ang ating Diyos, ating buhay na Diyos. Kasi nung time na tayo ay naghingi ng breakthrough, naghihingi tayo ng sign and wonders, wisdom na may breakthrough sa ating life. At yun nga, binigay na ni Lord. At pagkatapos niyang binigay, painom-inom na lang tayo, pasugal-sugal na lang tayo, pag ganito ganyan na lang tayo. Hindi. Kasi nung naghingi ka kay Lord, si Lord ang nagbigay. So nung binigay na ni Lord, ibalik mo kay Lord. Huwag kay Satanas, yung kay kaaway, kay demonyo. Kasi yung mga, sorry ha, yung mga bisyo-bisyo na yan, hindi naman yan galing kay Lord. So kung nag-prayer ka, nung naghihingi ka ng breakthrough, hindi naman kay Satanas, kay Lord ka nag-prayer. Nung binigay na ni Lord, doon ka na nagsasamba kay Satanas. Inom, videoke, bisyo, gala dito, gala doon na hindi naman nasusunod sa kagustuhan ng Diyos. So yun, doon tayo nagiging failure. So nung nag-prayer ka, binigay ni Lord yung breakthrough, ibalik mo kay Lord ang dapat sa Kanya. Okay, so maraming salamat. God bless everyone and have a nice Monday morning sa ating lahat. Mapapanood nitong video na to one day after the vlog. So see you next time. At sana dumating yung kay Sir na pinapadala yung Bisol 1 Pon Jipon OLT. At gagawa tayo ng mga kaukulang mga tutorials doon sa ating GPON OLT. Okay, God bless everyone and have a nice Monday morning sa ating lahat. Bye-bye!